Hello guys! Once again, welcome and welcome back again sa ating YouTube channel, Kuya Ramz Vlog. Update natin sa ating trabaho dito sa Tanker Francine Hana mga kaibigan. Ngunit bago natin ipagpatuloy yan, sa umagang ito ay may dumating na fishing vessel galing Laot. Kami ay nagpiprepare na at pupunta na kami maya-maya doon sa aming trabaho. Ngunit bago natin ipagpatuloy ay mag-i-intro muna tayo mga kaibigan. Intro, pasok! So magandang buhay sa lahat, magandang umaga at magandang araw po mga kaibigan. Idol, maraming salamat po sa inyong suporta. At nandito na tayo sa Tanker Francine Hana. Katok ang ating trabaho ngayon, magtiktik ng kalawang pangsamantala habang hindi pa tayo na ililipat ng biyahe. Sobrang init sa maghapon. At yan mga idol, mga kaibigan, si Kuya Ramz Vlog ay tuktok kalawang muna ngayon. At maraming salamat po sa inyong suporta mga kaibigan. Ipaparinig po natin sa inyo kung gaano kaingay. Pasensya na sa ating video, maingay ang ating pangangatok.
Kita ba ako dyan? Malaypian. Oh, sira na yung pangatok.
So yan nga mga kaibigan, narinig nyo ang ating pangangatok kalawang kasama ang ating mga tropa dyan. Ngunit vlog by self lang tayo dyan at hindi na natin sinama ang ating mga tropa at mga kaibigan na nangangatok. Shout out na lang sa mga tropa natin na OTC Boys, Francine Hana Boys at Martin Locke at Justin Tyler, mga idol. Yun, tuloy tayo sa ating vlog. Nakikita nyo yan ang aming mga nakatukan at nakikita nyo rin ang mga barkong nakaangkorahe sa unahan. <clears throat> Mga ida-dry dock din yan sila mga kaibigan, mga idol.
At update lang natin sa ating trabaho araw-araw dito. At yan muna ang ating maiba-vlog, ang ating for today's video. Yan ang tanker Francine Hana. Yan o, may mga contractual din na gumagawa dyan sa kanilang cover. Yan, mga tanker vessel din, mga LCT vessel ang kanyang katabi dito. Cargo vessel, tanker vessel, halo-halo na silang lahat yan. Why? Inulan na kami mga kaibigan, mga idol. Kakauwi lang namin ng galing doon sa Francine Hana Tanker. Nagtrabaho at ito ay naulanan si Kuya Ramz Vlog. Yun, shout out mga idol. Andito na kami sa aming tugboat. Babalik lang namin nag-work. Galing sa tanker Francine Hana. Ngunit kami ay naabutan ng ulan. Yun. Naulanan si Kuya Ramz Vlog. Mga idol, mga kaibigan. Yun dahil umuulan. And of course, kape muna tayo. <laughs> Pantanggal daw sa pagod yan. Black coffee. Mga idol, mga kaibigan. Kape muna si Kuya Rams. Samahan niyo akong magkape mga kaibigan. Thank you so much. Tuloy tayo kaibigan. At kung bago ka sa aking channel, please consider to like and subscribe. At pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga bidyong i-upload pa. Maraming salamat po kaibigan. At shout out sa lahat ng ating viewers at new subscribers. At sa mga gustong magpa-member sa ating YouTube channel, ay welcome na welcome kayo dito mga kaibigan magpa-members. At sa mga gusto rin mag-share ng kanilang blessing para sa Super Thanks Gift, ay maaari kayong mag-send ng Super Thanks Gift dito kay Kuya Ramz Vlog. Maraming salamat po kaibigan. Hanggang sa susunod na ating video. Kita-kita na lang tayo mga idol. Thank you so much kaibigan.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.